Bingot? Bakit? Ay, nakita sa ultrasound? May nakita sa ultrasound na bingot?
Meron.
Konti.
Konti lang. Buti hindi masyado po maano.
Hindi ko napansin. May nakita sa ultrasound ba ng bingot?
Paano mo nalaman?
Kahit ko tinatanong na bingot.
Ano po yun? Nakita mo?
Meron nga. Bakit mo tinatanong na bingot?
May history.
May ano kayo? May lahi? May lahi?
Pero ano
Napansin eh.
Ano lang kasi, oh, ganun lang siya. Gumano lang, parang ano lang, napigtal lang yung labi niya.
Bakit mo natanong na bingot? Saan ka nakakaano na may bingot? Wala? Kung sa pelvic ultrasound, hindi makikita yan. Kasi nga, maliit lang. Ayan, no. Tapos, pero kung cast, makikita. Tapos nagulat talaga ako sa'yo na nagtanong ka, may bingot po. Nagulat kami. <laughs> Tapos, yun, nagulat na lang ako nung sinabi mo may bingot ba? <laughs> Kasi kami hindi namin talaga napansin kasi maliit lang. Ayun. Pero okay naman at maliit lang. Ma-opera yan, ha?